Siya po ang dahilan ng lahat at siya ang dahilan din ng ating pagtitipon ngayon sapagkat siya ang ating inaalala at pinapasalamatan. Magdadalawang taon na po ako dito sa Quiapo at aaminin ko po sa inyo hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa akin, hiwaga pa rin sa akin kung bakit ako pinadala dito at tinawag dito ng mahal na Poong Jesus Nazareno. At sa aking pagninilay, lalo na ngayong araw na ito, mas lalong luminaw po ang dahilan. Tingnan nyo nga po ang paligid nyo, tingin nga po kayo sa bawat isa. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, pagpalain kayo ng Diyos. At iikot nyo po ang tingin nyo ngayon sa simbahan. Hindi po linggo ngayon. Alanganing oras po ngayon. Hindi po Biyernes ngayon. At lalo't higit, hindi ko bisita ang mga nandito ngayon. Dahil hindi pa hulalagpas sa daliri ng kamay ko ang talagang pinapunta ko dito. Pero puno po ang simbahan. Nandito po kayo. At nung pinagninilayan ko po ang Ebanghelyo ngayong araw na ito, na nakatagpo ni Jesus Nazareno yung babae na pinunasan, hinalikan, pinabanguhan ang kanyang mga paa at ipinakita ng lubos-lubos ang kanyang pasasalamat, pagmamahal at pagtanaw ng utang na loob, doon ko naunawaan po. Sapagkat yun po ang ipinakita ng mga deboto ni Jesus Nazareno sa akin at sa aming mga pari. Hindi po ba katulad nung nangyari sa Ebanghelyo, nung tinignan ng mga tao yung babae, sabi kay Jesus Nazareno, ano ba naman yung babaeng yan? O A. Ang daming palabas. Paiyak-iyak pa. Ang daming paraan. Hinagkan, pinunasan, pinabanguhan. At natitiyak ko siguro, sumigaw pa yung babaeng yun. May halong pagtataka, paglilibak, pangungutya, at pagtatanong, bakit ganyan yung taong yan? At hindi ho ba, mga kapatid, minsan ganun ang tingin sa ating mga deboto. Bakit ba yung mga nandiyan sa Quiapo?
Kung makasigaw, kung makapunas, kung makaiyak, kung makapagpahayag ng pananampalataya, ganun na lang. Aminin ko po sa inyo, hindi po ako ganun nung una, tahimik lang ho ako, kimi. Siguro nga masabi, kuripot sa pagpapakita ng pagpapasalamat. Kaya aaminin ko po sa inyo, napapahiya po ako pag nandito ako at nakikita kayong mga deboto. Eto ako, sabi ng sabi, ang lahat ay biyaya, ang lahat ay awa, pero nahihiya akong ipakita sa Diyos na nag-uumapaw ang aking pasasalamat at paniniwala sa Kanya. Pero ang mga deboto, hindi nahihiya ipakita kay Jesus Nazareno ang kanilang nag-uumapaw na pagmamakaawa, pagpapasalamat at pagpapaalala. Ngayon, alam ko na ang dahilan. Dahil gusto kong turuan ng mahal na Poong Jesus Nazareno, ipakita mo kung talagang nagpapasalamat ka. Iparamdam mo kung talagang nagmamakaawa ka. Ipahayag mo kung talagang ipinangangalandakan mo ang iyong pag-ibig sa akin. Dahil aminin natin, nandito po yung ibang mga hindi taga-Quiapo, aminin natin sa ibang lugar, gusto natin kimi lang tayo, tipid tayo, kaunti lang dahil parang nahiya tayo. Pero dito sa Quiapo, ipinakita sa akin, bakit mo ikakahiya kung ikay tunay na kinaawaan? Bakit mo ikakahiya kung talagang nagpapasalamat ka? Bakit ka magtitipid kung talagang pinagpala ka? Kaya salamat po sa inyong lahat dahil itinuro niyo po sa akin kung ano ang dapat na isang alagad ni Jesus Nazareno. Buong buo ang pagpapakita, buong buo ang pagpapahayag, buong buo ang pagpaparamdam. At iyon ay isang biyayang aral na itinuturo sa akin magpahanggang ngayon. Kaya't natitiyak ko kasama ang mga kapatid kong pari, kapag nakikita namin kayo, lalo kaming nahahamon, pag-igihan ng aming pagmimisa, pag-igihan ng aming pagpapangaral, at higit sa lahat, pag-igihan ng aming pagiging saksi.
Dahil kayo na walang sawa at walang pagod at walang hiya na ipinapakita ang lahat, ganun din sana kami. Kaya maraming maraming salamat po sa pagpapakita sa akin, lalo na kung ano ang tunay na deboto at disipulo ni Jesus Nazareno. At ang taong ito'y napakabiyaya sa atin sa Quiapo. Nung nagsimula ang taon, nagpunta po rito sa unang pagkakataon ng mga obispo ng Pilipinas upang italaga ang ating simbahan bilang pambansang dambana ni Jesus Nazareno. At nung isang buwan, inanunsyo na rin na simula sa twenty twenty-five, ang Enero nuwebe, hindi na lang pista ng Quiapo, hindi na lang pista ng Maynila, kung hindi pista ng buong Pilipinas, pista ng bawat Pilipino. Kaya nga ang dambana ni Jesus Nazareno ay tahanan ng bawat Pilipino, tumatanggap ng deboto, nagsusugo ng disipulo. At yun ang biyayang aral na aking ipinagpapasalamat. Kaya salamat po sa inyo, mga kadeboto, dahil kayo po ang nagtuturo sa amin mga pari na lalo naming pag-ibayuhin ang aming paglingkod at higit sa lahat, pag-ibayuhin ang aming ugnayan kay Jesus Nazareno. Kaya salamat po sa inyo. Salamat din po sa mga kapatid kong pari na narito ngayon. Salamat po sa mga naglilingkod sa simbahan ng Quiapo. Sila po ang susi upang maging dambana at tahanan ng ating simbahan. Kaya't ang M B B N staff, ang mga naglilingkod, mga ihos del Nazareno natin, ang mga prayer and devotion groups, ang mga organizations, ang liturgical affairs, at lahat-lahat ng mga lingkod ng simbahan ng Quiapo. Maraming maraming salamat po dahil itinuturo nyo sa akin papaano maging deboto at disipulo. Palakpakan po natin ang mga lingkod ng Quiapo. Salamat po sa aking maliit na pamilya. Maliit lang po ang aking pamilya, kaya siguro sinugo din ako rito para lumaki ang aking pamilya dahil kayo pong lahat ang aking pamilya. Kaya sa mga kaibigan na nandito mula sa iba't ibang mga pinaglingkuran ko, sa Villa San Miguel, sa Greenbelt Chapel, sa Landmark Chapel, sa Arsobispado, salamat po sa inyong pakikilakbay at sana po sa pagpunta nyo rito sa Quiapo, makita nyo rin po, katulad ko, matutunan natin anong pagpapaigting sa ugnayan sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. At muli salamat sa mga kapatid kong pari, Father Paul, Father Dennis, Father Neophil, at Salamat po. Lagi ko po itong sinasabi, ako'y nagpapatuloy dito, gumagaan ng aking krus dito sa Quiapo dahil ako'y may mga kalakbay, may mga kaibigan at higit sa lahat, may mga kapatid na kasakasama ko para sa inyo. Father Chris Crucero, Father Robert Arellano, Father Jonathan Moica, the best vicars in the world. Thank you very much. Brother Richard and Reverend E J, pagdasal natin, maordenahan ng pari si Reverend E J. At nawa ay pagkaloob sa kanya ng Poong Jesus Nazareno na ang biyayang matagal na niyang ipinaninikluhod. At tunay nga po na ang pagpunta ko rito ay isang biyaya because I was sent to the best shrine and parish in the world, ang simbahan ng Quiapo, ang pinakatampok na parokya at dambana sa buong Pilipinas. At dahil doon, sabi nga po ni Father Jonathan, dalawang biyaya, alaala at pag-asa. Hindi ko na naalala, tinuro ko pala sa kanya yon, no? Pero napakaganda po na sa dambanang ito, itong dalawang biyaya ang lalong lumago, alaala at pag-asa. At kung meron man po akong isang wish, at kung di naman po kalabisan sa mga kapatid kong pari, lalo na sa aking mga kasamang vicars, sa inyong anniversary, Fathers, pwede bang isa ang maging wish natin, lalo na sa taon na ito, para lalong umigting ang alaala, para maalala natin ano nga ba ang debosyon sa Poong Nazareno, ano nga ba ang ibig sabihin at hamon sa atin ng mahal na Poong Jesus Nazareno, upang sa gayoy lalong mabuhay ang ating pag-asa at pagsunod sa Kanya. Ito po ang aking hiling, pakiusap, pagsusumamo sa mahal na Poong Jesus Nazareno, na dumating ang araw na maitayo na, maisaganap ang Museo ng Nazareno at sentro ng bawat deboto at peregrino, upang bukod sa simbahan ng Quiapo, magkaroon tayo ng isa pang tahanan para lalo nating maalala ang mga aral at biyaya ng Poong Nazareno at po upang ang lahat ng mga deboto sa Pilipinas man at saan mang panig ng mundo ay magkaroon ng isang tahanan ng paghuhubog at pagpapalalim ng kanilang debosyon. Ito rin ang naging hamon sa atin ng mga obispo ng Pilipinas. Kaya ngayon pong anibersaryo ko po, Mahal na Poong Jesus Nazareno, kung ipagkakaloob niyo po, matayo at matapos ang Jesus Nazareno Museum at Devotees and Pilgrim Center upang maging dagdag na tahanan ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Samahan niyo po ako na maisakatuparan at maging realidad na magkaroon tayo ng museo at sentro para sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Kung kayo po'y sumasang-ayon at samahan niyo ko pong ipagdasal yon na magkaroon na tayo ng isa pang museum at Pilgrims and Devotees Center, iparinig nga natin sa mahal na Poong Jesus Nazareno ang mas malakas na palakpak. Sapagkat sa huli, hindi po ito tungkol sa akin, hindi po ito tungkol kahit kanino man, ito'y higit sa lahat para sa ikadadakila ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat at Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno!